Hi guys, good morning, good afternoon. This is Arshock Budoy. So, kumusta na po ang lahat? So, ngayon, luto tayo ng lauyang paa ng baka. Ayun, ang ginawa ko po ay pinakuluan muna ng ano, para matanggal yung mga squamous niya. Ng isang oras pagkatapos bago mo siya ilagay sa pressure cooker para lumambot siya ng ay inano muna siya ng 1 hour and a half ang karne para malambot siya. Yan ang resulta. Yan, kaya pala nagiging brown siya kasi nilagyan ko siya ng dates. Para masarap siya, para marami kasing benefits yung dates na ano, so yan ang nilagay kaya nagiging brown siya. Kaya yun, nilagyan din siya ng mga gulay-gulay. Yan kasi super lambot na kasi siya. Kaya pwede niya siyang kainin without mga gulay. Pero sa akin, nilagyan ko siyang cabbage at saka yung bok choy. Para masarap na, para ayun, kasi malakas ang ulan dito sa amin. Pero kaya na pag-isipan ko na magluto ng sabaw na paa ng baka. Ayan, yan na po ang ano, finished product. May sili pa at saka may ano, Peking duck na leftover. So, ayan. Wow, sili. Yan na po, yan ang resulta. Yummy siya. Pwede na tayong kumain. Okay guys, thanks for watching. Huwag niyong kalimut like, share, and follow my vlog, Arshock Budoy. Thank you so much po sa lahat and God bless. Yummy, yummy char. Kain na.